Ayun guys, nakabili na tayo ng ulam. Pauwi na po tayo. Pasensya na po kayo kay sobrang ingay dito. Ayun ako pinamili natin ulam. Inihaw at saka magkilaw tayo. Hello. Good morning po sa ating lahat. Sa inyong mga kababayan ko, good morning. Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang araw. For today's video, bibili tayo ng ulam. Samahan niyo ko guys, tara. Ayan guys, papunta na tayo sa palengke. Kita-kita na lang tayo pagdating sa palengke. Ayan guys, nandito na tayo sa palengke. Kaso wala pa tayo nakikitang mga nagtitinda ng ulam, isda. Tagpila man na, Bal? Bal, tagpila man eh? Tako ano? Way makilaw, no?
Ayan o, sarap kinilaw yung bangus.
Bahong gilik.
Wala oy.
Ayun guys, nakabili na tayo ng ulam. Pauwi na po tayo. Pasensya na po kayo kay sobrang ingay dito. Ayun ako pinamili natin ulam. Inihaw at saka magkilaw tayo. May ano dito guys, oh. May ano yung tawag nito. Comment na lang kayo sa baba ng video na to kung ano yan. Ayan guys, malapit na tayo sa ating bahay. Ay, hindi ko na po pinatagal yung pag-video doon kanina kasi may tugtog, makopyrights tayo. Ayan guys, nagdikit na tayo. At magkikilaw tayo mamaya. Kilaw tayo ng isda. Ayan oh. Tapos piniritong talong. Okay na yan guys, almusal. Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng ating video ito. Huwag niyo pong kalimutan na pakishare at pakilike. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. Ayan. Bye-bye na.